Ngayong araw pala nga ni ay napakaganda na ng sikat ng araw at tunay naman talagang parang wala nang bakas ng nakaraang bagyong Uwan. Napakagandang pagmasdan ng mga dahon na nagasayawan. At dahil nga ni maganda ang panahon ay naisipan ko na rin maglaba ng aming mga kumot at saka mga punda ng unan at ganun din ang bedsheet. Tingnan nyo naman at washing yan, pero para akong sano na inakusot ko pa yan, char. Dahil pala nga ni noong mga nakaraang buwan ay hindi talaga kami makapaglaba din dahil sa kauulan. Mula pa na nagbagyong Tino hanggang sa nagbagyong Uwan ay talaga namang puro ulan ang aming naranasan. Kaya ngayong nagpakita ng maganda si Haring Araw ay napaisip na rin ako na maglaba dyan. At habang nga ning ako ay nagalaba, ay naisip ko na bakit baga nga ni yung mga labahing ito ay hindi nauubos at anong dali ding maipon. Sana'y ganun din ang kwarta, ano, madaling ipunin, kaso hindi ay lamog lamang ang madaling ipunin. Inapakapipilipit ko na yan dyan at gustong gusto ko na talaga itong maisampay dahil sayang yung araw. Mabango ang aming sinampay kapag tuyo sa araw at kahit hindi mo na nga niyan lagyan ng downy, talaga naman pak na pak na yan. Kayo din po baga ay nakapaglaba na, ay kung hindi pa ay tara't sabayan ninyo akong maglabada at nang kita ay pare-parehas ng makatapos. Anong daming daldal yun? Ay halat, maraming maraming pong salamat sa lahat ng nanood ng aking video. At uh, tapusin ko na rin muna itong aking paglalaba para naman maisampay ko na. Thank you guys. Sana ingat po kayong palagi. God bless you all. We love you guys. Bye! Thank you for watching.